Yes, hello, good evening mga idol. So ayan mga idol, andito pa rin tayo mga idol sa Diwanag Festival. Located po sa Montevista, Davao de Oro. Ayan mga idol, tingnan nyo mga idol yung mga design ng mga Christmas decor nila mga idol, yung mga pailaw. Ganda tingnan mga idol, oh. Yung namumulaklak na mga pailaw. Ayan, punta na kayo dito guys, punta na kayo dito. Free lang po, wala pong bayad dito mga idol, mag-pictures. Dalahin nyo na yung pamilya nyo, kaibigan, kasintahan, no, lahat na po. Kasi free po, wala pong bayad dito mag-pictures o mag-video mga idol. Ayan, pwede na pang reels to mga idol. Ayan po, thank you so much for watching guys. See you in my next video. Bye-bye. Love you all. Don't skip ads mga idol ha. Don't skip ads. Bye-bye. Love you all.